So ayan guys, masayang araw sa inyo, no? At nandito kami ng aking mga classmate papunta sa isang school dito sa Oriental Mindoro, no? At magkakanda kami ng isang program na ito ay nakapaloob sa aming Community Based Immersion Program. At ang napili naming school ay ito, Salcedo Elementary School. So ayan guys, papunta na kami dun sa site. At ayan, nakapasok na kami. So ayan, syempre pagpasok namin dito ay nag-ayos na rin kami agad ng aming mga ipapamigay na gamit at mga pagkain. So ayan, kung makikita nyo dyan sa video, gaya ng ang aming papakain ay champurado. So ayan, mga school supplies. At ayan, nag-ayos na rin kami ng uupuan ng aming mga participants, no? So ayan, dumating na ang aming mga estudyante na participants. So sila ay mula grade one hanggang grade six, no? Ayan. Makikita nyo guys, masaya ang mga bata dahil nakita kami, mga pulis na pumunta sa kanilang paaralan. At so ayan guys, upang magising o mabuhay ang kanilang dugo, no, para hindi antukin, ay ang aking classmate na dating mga teachers ay tinuruan na sila ng mga pampagising or icebreaker. Yan, gaya niyan, pinagsayaw. At yan, no, parang mga bibong-bibo talaga ang mga students ng Salcedo Elementary School. At syempre, pati din ang mga classmate ko, bibong-bibo rin. Ayan. O, di ba? Ang galing mga sumayaw din ng aking mga classmates na yan. May mga dancer din kami dyan. At yan, kita mo naman, syempre, oh, oh, bigay-bigay din sila. Ayan. At habang, habang nagtuturo ang aking mga teachers na classmate, ang ibang ko namang classmate ay nag-conduct sila ng brigada eskwela, no, at naglilinis sila. Ayan. At habang may naglilinis, syempre may nag-aayos na rin ng mga gamit na ipamimigay. Ah, ito yung mga gaya ng alcohol, mga hygiene kit, toothbrush, toothpaste, alcohol, sabon. So ayan. So ayan guys, at ito naman sila ay pinagkulay naman, no, sa coloring book. Ayan, ina-assist na rin ng aking mga ka-classmate. So ayan, bumalik ako dito sa kabila uh, upang videoan itong aking classmate na nag-orient or nagtuturo ng mga konting kaalaman sa paggamit itong hygiene kit na ipamimigay sa kanila. So ayan, nag-start na rin mamigay. At ayan, nagpa-picture, kita nyo naman guys ang sasaya ng mga bata na to. Kita mo mga ngiti sa kanilang labi, no? At ayan, yung iba medyo nahihiya pero ayos lang yan, ganyan talaga yung ibang bata. So ayan, nagpa-picture na rin ang aking mga classmate. At ayan, syempre magugutom din yan sila, kaya naghanda na rin kami ng champurado na aming pamimigay sa mga estudyante, no? Champurado yan, tsaka sesto, tsaka biskwit. So ayan, nag-umpisa na rin mamigay.
So yan, nagkaroon din kami ng slogan making competition or contest, no, dito sa mga estudyante. Ito naman, natapos na rin yung ibang estudyante sa paggawa ng puppet o na lion. Yan, napaka-creative nila, no. Kita mo guys, ang gaganda rin ng mga gawa ng mga bata na to. At pinamigay na rin namin yung school supplies sa mga bata habang sila ay kumakain. So ayan, napakasaya ng sa pakiramdam, no, at na makatulong ka kahit konti sa mga estudyante, no, lalong-lalo na sa mga walang may provide or walang pambili ng mga ganitong gamit. So ayan, at dito nagtatapos ang aking video. Maraming maraming salamat sa panonood at pakikinig. Mag-iingat po lahat at God bless!